Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng Sabado sa iyo, kaibigan, at kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong pamilya. Sa araw na ito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos dito sa ating programang Hardin ng Panalangin, at muli tayo ay mapapaalalahanan patungkol sa isa sa napakaraming katangian ng ating Panginoon na siya ay matapat. God's faithfulness. Titignan natin kung ano ang kapahayagan ni Moses sa kanyang iniligtas na bayan. Alam mo, inutos ng Panginoong Diyos na ilabas ni Moises ang bayan ng Diyos. At titignan natin kung ano ang paalala ni Moises sa bayan ng Diyos patungkol sa katapatan ng Diyos sa kanila. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa araw na ito, dudulog kaming muli sa inyong banal na salita sa marami pong kapamaraanan. Pagpalain mo kami, pagkalooban mo kami ng karunungan at higit sa lahat, pagpapalang spiritual. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. God's faithfulness. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ng Deuteronomy. Mag-aaralan natin ang Kabanata 7, mga talata 7 hanggang talata 11. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 9. At ganito ang ating mababasa. Deuteronomy chapter 7, verse 9, sabi rito, "Isipin ninyo na ang Panginoon na inyong Diyos ay iisang Diyos.
Matapat siya at tumutupad siya ng kanyang kasunduan. Tumutupad siya sa kanyang kasunduan. Sa wikang Ingles, babasahin ko lamang po from the New American Standard Bible, sabi rito, "The faithful God who keeps His covenant to 1,000 generation with those who love Him." At alam mo kaibigan, ito na naman na ating tinutunghayan, ano? Yung katangian ng Diyos na ipagkakaloob niya sa kanyang, o ipapahayag niya sa kanyang pinili, lalong-lalo na kasi alam mo yung Old Testament, it is all about the nation of Israel. Every time that the Lord God would exhibit His character sa kanyang bayan, it is always conditional. On the condition that they would be obedient to the commands of God. At dito, mararanasan nila ang katapatan ng Diyos kung patuloy silang mananangan at mananalig sa mga pangako ng Diyos at higit sa lahat sa mga utos ng Diyos. Alam mo kaibigan, itong talata 9 dito sa Deuteronomy chapter 7, ang ibig sabihin nito ay hindi iiwanan ng Diyos ang kanyang pangakong pag-ibig sa kanyang bayan. Ngunit, huhusgahan niya ang kasalanan. Napakaganda nun, kaibigan, ano? At angkop sa atin yun eh. Kung paano natin isa sa pamuhay ang katangian ng Panginoon. Napakaganda, no? Mananatili ang pag-ibig ng Diyos sa atin at sa atin naman na nagkukulang at patuloy na gumagawa ng kasalanan, huhusgahan niya. Hindi ba napaka-consistent ng ating Panginoon? No? He would bless those who obey and He would punish those who are disobedient. At dito, sabi nga rito sa talata, no, tumutupad siya sa kanyang kasunduan. Usually, ang Diyos ang gumagawa ng covenant. It is just up to the nation of Israel to obey, no? To be, ika nga eh, to be followers ng ating Panginoon at yung kasunduan. Alam mo naman, pagkakasunduan, usually talagang dalawa yan, ano? They agree on the conditions based on the covenant. Eh, alam mo, ang ating Panginoong Diyos, tumutupad yan. Ang problema, yung bayang Israel. Kaibigan, dito sa ating kapanahunan, papaano ba tayo nagiging, ika nga, how do we break the covenant ng ating Panginoon na siya ay tapat sa atin? Alam mo kaibigan, ang Diyos ay mananatiling tapat kahit tayo ay hindi nagpapakita ng katapatan sa Kanya. Ngunit, Tayo ay inuutusan at hinihikayat na manangan tayo sa kapamaraanan ng Diyos. At dito, kaibigan, sinasabi lang dito sa talata, itong talata 9 na ating tinutunghayan, keeping His covenant, ika nga, ito ay eternal, kaya nga thousand generation. Though God would never leave nor abandon nor forsake His chosen, at ito ay angkop sa atin, we need to respond. Ito dapat yon. Dapat ang tamang tugon at magkaroon tayo ng tamang pag-iisip na we hold on doon sa relasyon natin sa Panginoon Diyos at saka yung pakikiisa natin sa Kanya. We hold on to our relationship and with our fellowship with God, at higit sa lahat, pahalagahan natin. Kaibigan, pahalagahan natin ang relasyon natin sa ating Panginoon. Kaibigan, God's choice of keeping His covenant is based on His character. No, ang pagtupad ng Diyos sa kanyang o sa ating kasunduan, ito ay batay sa kanyang pagpili, batay sa kanyang katangian, not any merit on us. Sa bayang Israel, ganun eh, not any merit, di ba? Not any excellence on the nation of Israel. At alam mo, ganyan din tayo. Tutuparin ng Diyos ang kanyang pangako sa atin based on His character, hindi sa anumang kabutihan o merit natin. Yun ang sinasabi natin, o kaya yung our own righteousness. Alam mo, kaibigan, during their time, God showed His faithfulness. God was faithful and true in His covenant. No? Kaya nga up to the future ito eh. Ganyan ang ating Panginoon. Kaya nga nabanggit dito, a thousand generation to eternity. Alam mo, kaibigan, sa mga sumusunod sa ating Panginoong Diyos, hindi malayo ang pagpapala at ito ay angkop sa atin. Kung ikaw ay pinili ng Diyos, hindi ba, we are saved by God's grace at tayo ay bahagi ng sambahayan, magpakita tayo ng katapatan sa pamumuhay ng maayos. Ito yung madalas natin tema rito sa salita ng Diyos eh. It is all about how we respond to the goodness and the character of God. Sa mga sumusunod, pagpapala ay hindi malayo. Kaibigan, may katanungan dito sa atin, ano? Iangkop natin ito sa ating kapanahunan. How do we experience or how did we experience God's faithfulness in our life? Marami tayong karanasan na naranasan natin ang kabutihan, katapatan ng Diyos sa ating buhay. Ang problema, ang tanong ay, how did we respond sa kabutihan ng Diyos? How did we respond to His unchanging Karakter. Alam mo kaibigan, hindi na kinakailangan tayong mangako sa ating Panginoon na gagawin natin ito, hindi ba? Gagawin ko to, Panginoon, para malugod ka sa akin. Hindi ganon. Alam mo kaibigan, magpakita na lang tayo ng isang buhay na nagpapakita rin ng kabanalan and God would be pleased sa atin. Ang pagtalima sa kanyang mga utos, ito ay yan ang ninanais ng ating Panginoon. Nalulugod siya sa atin sa tuwi-tuwi na tayo ay ika nga'y nagpapakita ng dependency sa Kanya. Yan ang ninanais ng ating Panginoon. Kaibigan, nabanggit ko ito kanina. Tandaan natin, God remains faithful. Even His children will not remain faithful. Pero dito, kaibigan, sinasabi lang dito sa talata 9 na ating tinutunghayan, isipin ninyo na ang Panginoon na inyong Diyos ay iisang Diyos. Siya lamang ang dapat natin sambahin. Matapat siya at tumutupad siya sa kanyang kasunduan. Kaibigan, papaano natin mabibigyan kaluguran ng ating Panginoon sa ating buhay bilang mga mananampalataya? Nagpapakita ba tayo ng katapatan o hindi tayo tumatalima sa kanyang mga ninanais? Kaibigan, ang Diyos ay mananatiling tapat, tutuparin niya ang lahat ng kanyang pangako. Ikaw, kaibigan, handa ka bang tuparin ang iyong tungkulin upang mabigyang kaluguran ang ating Panginoon? Pagpapakita ng isang buhay na may kabanalan, iyaan ang tamang tugon. Bahagi po ng ating programa ngayong September 28 ay marami po tayong idudulog sa Panginoon sapagkat may mga prayer request ang ating mga kapatid sa pananampalataya. Kaibigan, kung anuman ang iyong ninanais idulog sa ating Panginoon, halika, sumabay ka na sa ating pananalangin. Mamamagitan tayo sa pangangailangan ng ating mga kapatid sa pananampalataya, maging ang kanilang pamamagitan sa mga tao rin namang malalapit sa kanilang buhay. Manalangin tayo. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo na kami po ay makapamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming mga itatalaga. Katulad po, Panginoon, ng mga sumusunod na kapatiran, si Baby, ang kanya pong pamamagitan ay protection para sa kanyang mga anak na babae na nasa Macau. Pagkalooban mo ang mga anak ni Baby ng karunungan as well as provision, Panginoon Diyos, sa kanilang mga pangangailangan. Kay Carmen naman po at kay Oli, iisa po ang kanilang pananalangin, maayos na kalusugan, kalakasang pisikal at maging sa larangan ng espiritual.
At ito po ay kasama nilang nananalangin ang kanilang mga mahal sa buhay. Kay Anwil and Margot, ang kanila pong pananalangin ay complete healing, spiritual strength, and provision. Ito po ang pananalangin ni Anwil and Margot. Complete healing sa kanilang pinagdaraanan. Kay Virgin naman po, ganun din Panginoon, hindi niya binanggit ang kanyang kalagayan, nananalangin siya ng complete healing. Kay Luwalhati, pagpapalang spiritual ang kanya pong idinudulog sa inyo sa araw nito. Kay Arlene, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Meron po siyang nararamdamang sakit sa kanyang paa at ito po ay umaakyat sa kanyang ulo sapagkat Panginoon, sa nararanasan po ni Arlene, naway bigyan mo siya ng karunungan upang siya po ay makapagpatingin sa isang espesyalista patungkol sa kanyang kalagayan. Ngunit kagalingan ang kanyang idinudulog. Kay Lagrimas naman po o sa Lagrimas family, ang kanila pong pananalangin ay claiming, Panginoon Diyos, sabi nila, they are claiming to receive their prayers na ipagkakaloob mo sa kanila. Kung loloobin mo, Panginoong Diyos, at ayon sa inyong takdang panahon. Kay Abby naman po, pamamagitan ng pananalangin ng wisdom and knowledge sa kanya pong buong sambahayan. Kay Eileen, healthy and safe pregnancy. Kay Clara Lisa, ang kanya pong pananalangin ay good broadcast for every day. Maaring siya po ay bahagi ng isang social media. Kay Emma naman po, sa larangan po ng pananalapi. Si Allen, ang kanya pong pananalangin ay safety. Siya po ay assigned sa isang cruise ship. Naway pagkaloob mo ang pananalangin ni Kapatid Allen. Kay Ferdinand, namamagitan po siya ng kagalingan para po sa kanyang mga anak. Kay Amelia, naway maging maganda ang resulta ng pag-a-apply ng kanya pong anak na lalaki. Kay Lloyd naman po, ang kanya pong pananalangin ay karunungan as he chooses, Panginoong Diyos, the right job opportunity para po sa kanya. Kay Melba, maayos na pagbiyahe ng kanyang mahal na anak na lalaki. Kay Ruby naman po, financial breakthrough and freedom. Kay kapatid Larry, ang kanya pong pananalangin that he would be able to find a right place to settle. At kay Jabez, ang kanya pong pananalangin ay karunungan at kalakasan sa bago po niyang trabaho.
At marami pa po, Panginoong Diyos, ang dumudulog sa inyo sa mga pagkakataong ito, nananalangin at umaasa na tutugunin mo ayon sa inyong takdang panahon at ayon sa inyong layon. Ngunit, Panginoon, ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam po namin mas maganda ang gagawin mo higit sa mga bagay na itinatalaga namin sa inyo. Tanggapin mo ang aming taus-pusong pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Tunay nga, kaibigan, na tayo ay muling napaalalahanan sa isa sa napakaraming katangian ng ating Panginoon at ito ay patungkol sa katapatan. Kaibigan, ang Diyos ay tapat. Ang tanong natin sa ating sarili, nananatili ba tayong tapat? Ikaw at ako lamang ang makakasagot niyan. Nananatili ba tayong tapat sa ating tapat at nag-iisang tunay na Diyos? Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong paalala. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.